ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, the Brigada Midterm Elections Special coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Matabato City. Trento, Agusan del Sur. The Music and News. Right. The Monday, 2025. The Brigada Midterm Elections. Maka bagong Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ng bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. One time, the new Filipino time, ala shetinang umaga. This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldok ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldok ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Six six sa um, mga uh, bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. <laughs> Guidelines. Brigada sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Nationwide. Guidelines para ho sa election debates Inilatag ng Comelec Panibagong part naman ni dating Pangulong Duterte Laban kay Pangulong Marcos Tinawag The Executive Secretary Bersamin na galing daw sa One Man Fake News Factory. Petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Supreme Court para ho pigilin ang impeachment trial hindi mananalo ayon sa ilang kongresista. OCD naman tiniyak ang kahandaan na pamuluan ito nga hong National Task Force sa kanlaon response. Ilang health experts naman pinakikilos na ang gobyerno para ho magkaroon ng surveillance nay sa bagong sakit na nadiskubre sa China at dalawang buwang price freeze sa mga lugar na apektado ng shear line ipinatupad ng DTI. Siks sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart Of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better life. life. Kasama Unlock us. ng Drive Max Plus herbal capsule at Resistance ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada, Balita, Brigada Nationwide. Balita Nationwide sa Umaga. Balita Nationwide. Brigada Balita. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at sabog mundo. Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw po ng Lunes, mga kabrigada. February 24, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. The Monday, the Monday, 2025 midterm election. Midterm election. Mga kabrigada, inilabas na ho ng Commission on Elections ang mga alituntunin para ho sa patas na pagsasagawa ng mga debate para ho sa mga kakandidato sa telebisyon at sa radyo po ito sa ilalim po ng Comelec Resolution number no. 11115 nakasaad na kinakailangang imbitahin at tratuhin ng pantay ang lahat po ng mga kandidato kailangan ding tiyaki na patas ang bilang ng kanilang mga supporters doon po sa debate Bukod ho riyan, kailangan din umanong iwasan ang mga pahiwatig ng pagkiling sa venue at kasuotan ng mga moderators at yung ng debate sa ligtas at maayos pong kapaligiran. Hindi rin umano ibibilang sa airtime limit ng mga kandidato ang kanilang paglahok sa mga debates. Ngunit kailangan umanong ipaalam ito sa COMELEC ng mga organizers isang linggo bago ganapin ang nasabing debate. Ang Bangsamoro Government naman Winel ang pagpapaliban sa BARM Parliamentary Elections. We got a Giga Boy, costojo e brincanabo. Brincada. Go go go. Report. na mananatiling automated ang Bangsamoro Parliamentary Elections at nakaayon sa national at local elections. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila the music and news authority. Brigada Balita Nationwide. Pinumpirma naman ni Senate President Cheese Escudero na wala para uhu natatanggap na ikalawang sulat mula ho yan kay Senate Minority Leader Coco Pimentel. Kamakilan sinabi ka ni Pimentel na magpapadala ho siya muli ng sulat kay Escudero para hingin sa mga senador na magkokus upang sila ho'y mapag-usapan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi pa ni Pimentel noon na kakausapin niya ng personal sa si Escudero pero gayet po ng Senate President ay hindi pa rin ho siya kinakausap nito hinggil dyan. Malalang Mahalalang una ng ahos sinabi ng Senate President na kukonsultahin na muna niya ang mga kasamahan niyang senador kung pabor o pasok sa kanilang oras ang pagkokokus. Abay lalo na nga ho yan sa mga re-electionists. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Samantala la mga kabrigada, ito namang petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Supreme Court para hupigili ng impeachment trial. Hindi raw huyan mananalo ayon sa ilang kongresista. Negara Hadji Camino, ibrigada mo! Brigada kumpiyansa si Manila Representative Joel Chuan na mababasura lang ang petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na layong pigilan ang impeachment trial laban sa kanya. Ayon kay Chuan na isa sa mga member ng prosecution team ng Kamara, nagulat ang mga kongresista sa naging hakbang ni VP Sara ng maghain ng petition for certiorari and prohibition. Noong una kasi anya ay sinabi pa ng pangalawang Pangulo na bale wala at kaya nilang harapin ang impeachment complaint. Iginit lituan na handa naman sila anuman ang kalalabasan ng petisyon bagamat naniniwalang hindi mabibigyan ng bearing, walang timbang at hindi mananalo. Sabi naman ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora, kilala ang taktika ni Duterte sa kanilang propesyon, lalo na sa pagpapabagal ng pag-usad ng impeachment trial. Marami na umanong partido ang nagpapaantala sa kaso base sa kanyang karanasan sa korte. Naniniwala si Zamora na makikita ng mga mahistrado ang ganitong strategiya at sa huli, papabor sa kanila ang kataas-taasang hukuman upang ituloy ang political exercise. Ito sa kabila ng pagsisikap ng kampo ng Bise Presidente na hadlangan ang impeachment process sa pamamagitan ng paghiling ng temporary restraining order. Kasabay nito, pinaalalahanan ng kongresista ang mga abogado ng depensa na isaalang-alang ang landmark decision ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment proceedings in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji aminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Katabalita Nationwide Ang OCD tiniyak ang kahandaan na pamunuan ang National Task Force sa kanlaon response. Brigada Kath Austria, i-Brigada e Brigada! Bo. brigada. <laughs> Itiniyak ng Office of Civil Defense ang kanilang kahandaan na pamunuan ang National Task Force na itatatag batay sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layunin ng Task Force sa tugunan ng agarang pangangailangan at pangmatagalang rehabilitasyon ng mga apektadong lugar dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa La Carlota City, Negros Occidental, iginiit niyang pagtatayo ng permanenteng evacuation centers upang matiyak ang kaligtasan ng mga lumikas na residente. Ayon kay OCD Administrator at Undersecretary Ariel Napomusano, patuloy ang pagtutok ng ahensya sa sitwasyon mula nang magsimula ang pag-aalboroto ng kanlaon at handa silang magbigay ng kinakailangang tulong para sa mga apektado. Ayon sa ulat ng OCD, 2,660 families o 8,509 individuals ang kasalukuyang nasa 23 evacuation centers sa Western at Central Visayas. kung tataas pa ang alert level. inaasahan na maaari pang umabot sa 90,000 katao ang kailangang ilikas. Sa ngayon umabot na sa 95.6 milyon ang nailaan na tulong mula sa gobyerno habang 144.4 milyon naman ang preposition relief supplies. Kabuang 199.6 milyon na ang naibigay na tulong mula sa DSWD, NGOs at LGUs sa Region 6 at Region 7 is the heart of changing lives. Ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News. Authority. Kada Balita Nationwide. Kada Balita. Mga kabrigada, pinakikilos na po ng ilang health experts ang gobyerno para ho sa surveillance ng bago umanong coronavirus mula sa paniki na na-discover ng mga researchers mula ho sa Wuhan Institute of Virology dyan sa China. Ay po kay Dr. Maricar Limpin, immediate past president ng Philippine College of Physicians, kailangan ng magsagawa ng mas maigting na pagbabantay at pagmomonitor sa HKU5-COV-2 na meron pong pagkakahawig sa SARS-CoV-2, ang virus na nagdulot po ng pandemic noong 2020. Sa pamamagitan umano nito, mas maagang makapaglalatag ng preventive measures ang gobyerno at mapoprotektahan ang border ng ating bansa. Sa kasalukuyan mga kabrigada, nagpaalala naman si Limpin sa publiko na maging kalmado dahil wala pa umalong na itatalang kaso nito sa tao at kumpara sa COVID-19 ay mas mababa ang tsansa ng bagong nadiskubring sakit na magdulot ng isang pandemya. Brigada Balita Nationwide Pagpapatuloy ng AKA program, suportado raw huya ng 69% ng mga Pilipino. Brigada Sheila Matibag, i-Brigada mo! Report sa mga Pilipino ang pabor sa pagpapatuloy ng ayuda para sa kapos ang kita o aka-programa sa pinakahuling tugon ng maso-survey ng OCTA Research. 69% ng mga respondents ang sumusuporta sa pagpapatuloy at pagpapalawak ng programa dahil na rin umano sa effectiveness at relevance nito. Pinakamarami sa mga sangayon sa continuation nito ay naitala sa Balance Luzon na may 74% habang pinakamababa naman sa Visayas na may 63%. Napagalaman din sa survey na 79% ng mga Pinoy ang may alam tungkol sa AKAP. Nangangahulugan umano ito na ang region communication strategies ay may mahalagang tungkulin sa visibility ng programa. In the heart of changing lives, ito sa si Brigada Sheila Matibag ng 15.1, Brigada News sa San Manila. The Music and News. Assorting! Brigada Balita Nationwide. Ito namang panibagong panat ni dating Pangulong Duterte laban kay Pangulong Marcos. Inawag ni Executive Secretary Bersamin na galing sa isang one-man fake news Factory! Brigada Maricar, Sargan, ibrigada e mo! Brigada. May panibagong banat si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan inakusa niya itong nagbabalak o manong ibalik ang diktaturya sa bansa. Alam mo, si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mupusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyan termino. Pareha na sa iyang tatay, magkagubot na punta. Because uh, ang iyang buhaton mag-declare na pong marsyalo, pareho sa iyang papa. Ginawa ng dating Pangulo ang pahayag sa isang indignation rally sa Cebu nitong weekend. Agad naman itong sinagot ng Malacanang. Sa isang pahayag, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na itinuturing nilang baseless at ridiculous ang akusasyon ng dating Pangulo. Isa raw itong kwentong kutsero mula sa isang taong mahilig magsinungaling at mag-imbento ng panluloko. Ayon pa kay Bersamin, ang pahayag ni Duterte ay isa na namang budol mula sa isang one-man fake news factory. Binigyang diin ang opisyal na nananatiling tapat ang Administrasyong Marcos sa pagtataguyod ng saligang batas, pagsunod sa batas at paggalang sa karapatan ng mamamayan. Tiniyak din niyang hindi babalik ang Administrasyong Marcos sa mapanupil na estilo ng nakaraang pamahalaan kung saan ang mga kritiko umano ay ikinukulong gamit ang gawagawang kaso at ang kill orders sa iahiyagang ipinagawa pinapahayag sa publiko dagdag pa ni Bersamin si Duterte ang nag-aakusa na lumilihis patungo sa diktadoriya ang kasalukuyang administrasyon gayong sa panahon ng kanyang panunungkulan ay naging mapaniil daw ang sistema at hindi iginagalang ang batas at karapatan ng mamamayan in the heart of changing lives ito sa si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music News Authority The Balita Nationwide Nanawagan si Senador Bongo ang chair ng Senate Committee on Health sa publiko at sa mga barangay officials na palakasin ang kampanya laban sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue Bukod dito, iminungkahi niya na mahigpit na ipatupad sa lokal na pamahalaan ang DOH 5S strategy lalo na ho ang search and destroy upang matanggal ang pinamumugaran ng mga lamok sa huli, tiniyak naman ng mambabatas na patuloy niyang isusulong ang mas malawak na akses sa serbisyong medikal upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada Brigada Balita Nationwide dito naman ho tayo sa ating health news. Mga kabrigada, dapat ho ay magpakonsulta sa doktor at magpa-check up ng regular upang malaman ang inyong kalusugan at maiwasan po yung mga malulubhang sakit. Isa po yan sa mga simpleng hakbang na makatutulong upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. Isa po yan mga kabrigada mula yan sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na titiyak naman po na magiging healthy ang ating mga teenagers. Simulang to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with standout ES4 multivitamin capsule. Six, -six sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Balita, makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada si Vincent Maagad, isang bata na meron cerebral palsy at ang kanyang pamilya ay pansamantalahong nakikitira sa bahay po ng kanilang kamag-anak sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ay ramdam po ang hirap ng kanyang mga magulang lalo na ang kanyang nanay na si Rose Milin na siyang nag-aalaga po sa kanya. Mas tumindi ang hirap kung pati ang pambili po ng maintenance na gamot ni Vincent sa kanyang kondisyon ay hindi agad mabili ng kanyang mga magulang dahil wala po silang sapat na kita sa kanilang trabaho. Tatlo po ang anak na mag-asawa si Vincent Pumpanganay. Ngunit ang dalawa nitong mga anak ay nasa pangangalaga po ng mga magulang ni Rose Millen sa Zambuanga, si Sibugay dahil maliban sa nakatuon ang kanilang pag-aalaga kay Vincent ay hirap din ang sitwasyon nilang nagpapadala lang sila ng pera sa dalawang bata kung makakadelehensya ang asawa ho ni Rose Millen na si Araldo. Sa tulong po ng Brigada News FM Cagayan de Oro at ng One Tahanan, nakapagbigay ng tulong para ho kay Vincent at naihatid ho natin sa mismong tinutuluyan po nilang bahay ang mga gamot at vitamina na kailangang inumin ng bata. Hindi naman inakala ng pamilya na sila ay agad na matutulungan ng brigada at ng wantahanan. Sinusubukan naman ng Brigada News FM kagayan di oro na matulungan ng ama ni Vincent na makahanap po ng permanenteng trabaho ng sa ganon ay masuportahan nito ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Palitan na kabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang wantahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat ka Brigada! Balita, Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax. at Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita sa Umaga. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Gab Dalisay Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.